Ayan. So, ganito po magpasok ng license sa one click. So, ito po yung kanyang dashboard. Ayan. So, sa bandang baba po, may makikita kayo dyan admin panel. Ito po, yung kulay blue. Dapat po may time kayo. Maghulog po kayo kahit na piso or limang piso sa inyong bendo. Then, admin panel. Click nyo lang po si admin panel. Ayan. So, mariredirect po kayo dito. Ang itatype nyo po muna ay admin, login. Ayan. So, ito po yung dashboard ng admin panel. So, makikita nyo po itong kulay blue sa taas. Ayan, yung kulay blue na yan. Kiklik nyo po yan. Lalabas po yung mga option dito. Then, click nyo po yung pangalawa, yung one-click license. Then, yung pong license na binigay sa inyo, ay ilalagay nyo po rito sa license key. Ayan, dito po. Copy-paste lang po yan. Copy-paste. Then, pindutin nyo po itong register license key. Ayan. So, activation successful. Then, thank you. Ganun lang po kadali. Yun. Ayan po, magi-, dapat magiging green siya. Pag kulay dilaw pa po siya, nag-ongoing pa po yung activation nun. Pero magiging green po yun. I-refresh nyo lang po. Hatakan nyo pababa, mga ilang beses. Magiging green din po siya. So, ibig sabihin po, ito pagka green na, yung nakaganyan, status niya, license valid, and thank you. So, ibig sabihin po ay na-activate na po yung license nyo. Yan. So, ganun lang po kadali ang maglagay ng license sa one-click system, one-click Pisowifi system. Yan. So, thank you po.